Ayan, bilhin natin doon. Taba ng ano, limango, dilaw-dilaw yung sabaw. Ayan, ulang araw sa inyo guys. Bali, nakahinto lang ng ulan. So, halos isang linggo na rin ang panahon dito eh, ganito. Maulan. So, kukuha pala tayo ng buko guys. Yung panghahalo natin sa alimango. Walang bunga tong mababa dito. Dito yung kadalasan kong kinukuhanan eh. Sinusungkit ko lang. Tingin tayo dito sa kabila. Ayun. So, bali ang kukunin pala nating buko ay yung medyo magulang na. At yun yung kasarapang inihahalo sa lutong tinumok kung tawagin dito sa amin. Yung alimango na may halong buko. Ayan. So tayo kukuha. Dahil dito lang abot yung ating pangsungkit. Ayan o. Kuha tayo guys. Parang nasobrahan naman sa tigas. Hanap pa tayo. Ito guys. Tingnan natin to. Balatan muna natin.
Ayan, tingnan natin kung tama lang yung tigas niya. Ayan guys, sakto lang. Sakto yung pagkatigas niya. Sarap ng sabaw nito. Tamis ng sabaw. Ganito yung tamang-tamang hinahalo. Ito na yung pagkatigas niya. Ayan, bali kukuha pa tayo ng tatlong piraso. Tamis ng sabaw. Ayos. So yun guys, bali nabalatan na natin yung dalawa. Ayan. So bali kumuha na rin tayo ng nyog. Yung gagamitin natin sa panggata. Ayan. Pinapasan na rin, binalatan na rin natin. So bali tatlo. Ito pa yung nabiyak. Ayan. So tara. At kakayo rin muna. So bali ito pala guys yung alimango na haluan natin ng buko. Ito. So ito nga pala yung alimangong pulahan ang tawagin. Ayan. Napakatataba ng ganitong klaseng alimango. Tapos ito yung isa. Bali huli ng tropa natin to. Ayun, buhay pa. Ayan. Bali huli nung tropa natin to ng kahapon. At bibenta sana niya kaso dadalawa yung nahuli niya. Uh, huli nga lang pala yan sa paglulungga guys. Sa mga butas-butas. Ayan.
Dalawang piraso. So bibenta niya daw sana, kaya lang uh, nauuntian siya, kaya pinahingi na lang sa atin at lulutuin natin. Ayan, napakasarap niyan guys. Lagyan natin ng buko. So bali dito na rin para tayo magluluto. At uh, dito pala yung tinatambayan natin, dito tayo nag-upload ng mga videos natin. Dahil nandito yung mga wifi-yan. So ayan guys. At lutuin muna. Ayan yung buko natin. Guys, si chef ang magluluto ng ating tinumok na alimango. Yan po yung buko na medyo magulang na. Ayan, bali nakahalo na yung rekado dyan. Tapos ihahalo na rin yung alimango bago pakuluan. Ayan o. Ay, ang taba guys. Ang daming aligi. Oh, ang tangkong. Sarap. Ayan guys, ganyan pala ang diskarte niya. Bago mo isalang, ihahalo mo na muna yung mga sangkap para lasang-lasa yung nyog, yung buko. Yan po ang tinumok na lutong Polillo. Ayan o. Isa pa guys. Sasalang. Tapos lalagyan ng gata. Ayan guys, nilagay na yung gata.
Ayan, pakukuluin na lang po. At maya maya ay dali na yan. Ayan guys, kumukulo na. Nakabango. Konting kulo pa yan hanggang sa matuyo yung pinakasabaw niya. Sarap niyan. Bango. Ayan guys, oh. Sarap, malapit na siyang matuyo. Taba ng ano, limango, dilaw-dilaw na yung sabaw. Konti na lang yan. Tuyo na. Ayan, oh. Tikman natin yan mamaya. Guys, oh. Yari na. Ito yung ating tinamok na limango. Yan, oh.
Ang weird din ng mga tao eh.
Napakasarap niyan. Guys, may nanonood kasi dito ng ano, Korean.
Hindi mo maintindihan ang gusto.
Kaya medyo maingay. Kaya napakabango.
Biruin mo ba naman?
Ayan, oh. Pwede nyo rin i-try ito guys. Ah, dali lang lutuin yan. Hmm. Sarap. Ayan, oh. Anong sipit. Talagang itong masarap dyan, itong pinakambuko niya. Ayan, malasa kasi yan.
Sa akin ka lang. Ginawa ko ang lahat. Nagkaganito ako para mapasakin ka lang.
Sarap. Tikman pa natin guys. Ito nasa loob naman ng ano. Hmm. Ayos. At hanggang dito na lang guys. Itong video na to. At maraming salamat. Pwede nyo na rin i-try itong luto na tinumok. Ayan. Maraming salamat. Bye bye.